Magandang araw sa inyo lahat. Ito si Chris Tan, kandidato bilang konsehal para sa unang distrito ng Mandaluyong. At ngayon nandito naman tayo sa harapan ng Goto Tendon sa may Boni Avenue. Ito ay isang major street dito sa Mandaluyong. Ang tendon dito at yung Goto Tendon in particular, sobrang sarap. At yun na siguro yung pinaka-best pares na na-try ko. At dito lang yan sa Mandaluyong. Okay, ngayon, dito sa video na ito, pag-uusapan natin kung ba't ba ako tumatakbo bilang konsehal. Kasi galit na galit talaga ako sa korupsyon. At para sa akin, ito na lang alalahanin nyo. Kung isang kandidato gumagastos ng malaki para manalo sa kanyang kampanya, ang ibig sabihin lang niyan ay babawiin niya yung perang yan. Kaya wag na wag tayong bumoboto sa mga tao na gumagastos na malaki sa kanilang kampanya at dapat wag natin ibebenta yung boto natin. At wag niyo kakalimutan, number 9 ako sa balota, Chris Tan, bilang konsehal. Ikalat niyo itong video na to para malaman ng lahat na wag tayong boboto sa mga korap.